May bagong partner na ang P T V sa paghahatid ng mga programa ng gobyerno sa taumbayan. Yan ay ang Clark Development Corporation. Alamin natin ang detalye sa pagtutulungan na yan mula kay Alan Francisco live. Alan?
Audrey, dahil ang P T V ay para sa bagong Pilipinas na naghahatid ng mga balita at impormasyon sa ating mga kababayan, may bagong partner na po ang P T V at yan ay ang Clark Development Corporation. Yan ang dahilan, Audrey, kaya andito ko ngayon sa Clark Freeport Zone dito sa Pampanga. Mismong sina P T V General Manager Annalisa Puod at Clark Development Corporation President and C E O Agnes De Venadera ang lumagda sa kasunduan. Sa ilalim, Audrey, ng kasunduang ito, magkakaroon ng segment program ang C D C sa P T V. Yan nga ay sa programang Bagong Pilipinas Ngayon kung saan umeere tayo ngayon. Sa segment na ito, hosted by C D C Board of Director Helen Nicolette Henson Hison, ay tatalakayin niya yung mga programa at proyekto ng D C D o C D C. Magisimula ang segment sa Bagong Pilipinas Ngayon sa May thirty. Ang C D C ang namamahala sa Clark Freeport Zone na may layuning panatilihin at mas paunlarin pa ang Freeport Zone na isa ng matagal na business and tourism destination. Sabi nga, Audrey, na Attorney De Venadera, hindi rin dapat nakakalimutan ang mga magagandang nangyayari sa Pilipinas at ang mga programa ng gobyerno para makapagdulot din ito ng magandang epekto sa mga manonood o taong bayan.
Very honored and I'm very thankful po sa C D C for giving P T V an opportunity na magamit niyo po yung aming pong platform para po maipalabas po natin sa buong Pilipinas ang mga programa po at mga development po dito sa Clark.
Because what we are having right now is what President B B M mandates everyone, that in governance, we should have the whole of government approach. So the P T V is still part of government. Uh, C D C is also a government, uh, corporation. And we have the private sector. Paalam sa ating mga kababayan, ano nga ba ang ginagawa ng mga tao sa gobyerno? Ano nga ba ang nangyayari pag may magandang samahan at partnership ang pribadong sektor?
Congratulations to P T V at sa C D C. Live mula rito sa Pampanga, Audrey.
Maraming salamat, Alan Francisco.